Ayan, mga apo, tingnan nyo ang ginawa ko. Nilagay ko dito, ayan, nakiling. Ano ba naman nagsasayaw ka? Nilagay ko dito itong mga pinaglagyan ng itlog. Tapos, ngayon, ilalagay ko naman itong, ganyan ang ginagawa ko, oh, balat ng saging, mga apo, yan. Diyan. Tayo mong mabulok yan dyan. Ngayon, lalo't nilagyan ko ng sapin sa ilalim, lalong maraming bulating titira dyan. Magiging mataba yung lupa. Tingnan nyo, oh. Ang itim-itim ng lupa dito sa aking taniman na yan, oh. Ayan, ang itim-itim. Tingnan natin kung maraming bulate rin yan. Pero ito yung nakalikot na ng lola nyo. Makita ba sa video? Kita naman. Yan. Wala na, lumayas na yung bulate. Nandito na mga apo ang bulate, andyan na. Umalis na kasi nagalaw na ni Lola eh. Yan. Yan ay didilig-diligin ko, mga apo. Ganyan ang gagawin nyo, didilig-diligin nyo. Para mano, mabulok agad. Alisin lang nyo mga plastic, mga apo. Ganyan si Lolang gumawa ng pataba. Tingnan nyo, nalabas pa rin ang bulate, oh. Pero ayun! Ang dami doon sa ilalim. Hindi ako nagamit ng synthetic, mga apo. Puro lang yan mga balat ng gulay, balat ng prutas. Ginagawa kong ano, para lagyan natin ng konting lupa. Yan, para mabilis mabulok. Tapos kung hindi na naulan, dilig-diligin yung mga apo. Para mas gumanda ang lupa, mas mabilis pating mabulok. Pag ganon. Daming bulate, oh. Nasa ilalim. Tingnan nyo itong binubulok ko, apo. Ito. Yan, ito, ginagawa ko rin yan. Ayan, oh. Ayan, mga balat ng saging, oh. Pag nabulok yan, napakahusay na pataba. Magiging lupa na yan. Tapos, i-mix lang ninyo sa ano, lupa. Tapos, meron kayong ipa, kung may ipa kayo. Kung wala naman, pwede na rin. Kasi, mataba na yan lupa.
Hintay lang kayo na ilang buwan. Yan, tingnan niyo mga ano ko dito. Yan. Kaya ang taba ng lupa rito. Hindi ko tinatapon sa malayo ang mga dahon. Ilalagay ko lang dito para ano siya, pataba ng aking mga pananim. Nahirapan lang si papaya ko, oh. Wala nang bunga sa dulo kasi sobrang ulan. Pero makakabawi rin yan pag hindi na umulan. Ah, tingnan nyo. Ang dami kong passion fruit, oh. Daming passion fruit. Hindi pa lang nahihinog. Binawasan ko na yan ng dahon. Para mahinog na sila. Magulang na yan eh. Ang ampalaya ko, ayun, oh. Mga pangit ang dahon pero nagbibigay pa rin ng bunga. Tingnan nyo, may mga pinalastik ako. Hinihintay ko ang bunga niyan. Ayan. Sa taba ng lupa rito, wala namang pataba akong binibili. Yun lang ang pataba ko, saka yung swamp fertilizer, mga apo. Parang naambon na naman. Ano ba yan? Sa liit ng taniman ko, tingnan yung ampalaya ko. Sapin-sapin yan. Kasi wala nga tanimang maayos si Lola. Pero pinatataba ko lang yung aking ano, lupa. Para magbunga rin. Ang aking patola, ilang piraso rin ang binunga. Ngayon ay, ewan ko, parang namatay na. Kasi kinalambong bunga naman itong passion fruit eh. Aywan ko kung may bubunga pa tong patola ni Lola. Yan. Yun lang mga apo, bye-bye. Ganun ang gawin nyo. Pag balat ng itlog, durugin nyo maigi. Isama nyo sa mga ano, sa mga balat ng gulay, sa mga ano ng saging balat. Tapos, kung may mga bunot, durug, kunot-kunutin din nyo. Ganituhin nyo, mga apo. Yung mga bunot, ginaganyan-ganyan ko yan. Oh. Kung nyo itapon, matyaga lang kayo, magkaroon kayo ng libreng pataba. Lagay nyo, isama nyo doon sa mga ano nyo. Tsaka ako big drum. Pero puno na eh. Puno ka na ba talaga? Ano din ang nilalagay ko dito, yung mga balat ng gulay. Aba, ay bumaba na naman. Pwede na naman palang lagyan. Maayo, ang dami kong ayusin dito, mga apo. Lilinisin pa ni Lola. Ayan, bye-bye mga apo, bye-bye. Thank you. Thank you. Thank you, thank you. Bye-bye. Love you all. Bye-bye.